Sa aking pagtanda, unawain mo sana ako at pagpasensyahan. Kapag dala ng kalabuan ng mata, ay nakabasag ako ng pinggan o nakatapon ng sabaw sa hapagkainan. Huwag mo sana akong kagagalitan. Maramdamin ang isang matanda. Naaawa ako sa sarili ko sa tuwing sinisigawan mo ko. Kapag mahina na ang tenga ko at hindi ko maintindihan ang sinasabi mo, huwag mo naman sana akong sabihang bingi. Pakiulit na lang ang sinabi mo o pakisulat na lang. Pasensya ka na, anak. Matanda na talaga ako. Kapag mahina na ang tuhod ko, pagtiyagaan mo sana akong tulungang tumayo. Katulad ng pag-alalay ko sa iyo noong nag-aaral ka pa lamang lumakad. Pagpasensyahan mo sana ako kung ako man ay nagiging makulit at paulit-ulit na parang sirang plaka. Basta, pakinggan mo na lang ako. Huwag mo sana akong pagtatawanan o pagsasawa ang pakinggan. Natatandaan mo, anak, noong bata ka pa, kapag gusto mo ng lobo, paulit-ulit mo yang sasabihin maghapon. Maghapon kang mangungulit hanggang hindi mo nakukuha ang gusto mo. Pinagtsatsagaan ko ang kakulitan mo. Pagpasensyahan mo na rin sana ang aking amoy.
Amoy matanda, amoy lupa. Huwag mo sana akong piliting maligo. Mahina na ang katawan ko. Madaling magkasakit kapag nalamigan. Huwag mo sana akong pandirihan. Natatandaan mo noong bata ka pa. Pinagtiyagaan kitang habulin sa ilalim ng kama kapag ayaw mong maligo. Pagpasensyahan mo sana kung madalas ako'y masungit. Dala na marahil ito ng katandaan. Pagtanda mo, maiintindihan mo rin ako. Kapag may konti kang panahon, magkwentuhan naman tayo. Kahit sandali lang. Inip na ako sa bahay. Maghapong nag-iisa. Walang kausap. Alam kong busy ka sa trabaho. Subalit, nais ko malaman mo na sabik na sabik na akong makakwentuhan ka. Kahit alam kong hindi ka interesado sa mga kwento ko. Natatandaan mo, anak, noong bata ka pa, pinagtsatsagaan kong pakinggan at intindihin ang pautal-utal mong kwento tungkol sa iyong teddy bear. At kapag dumating ang sandali na ako'y magkakasakit at maratay na sa banig ng karamdaman, huwag mo sana akong pagsawaang alagaan. Pagpasensya mo na sana kung ako man ay maihi o madami sa higaan. Pagtiyagaan mo sana akong alagaan sa mga huling sandali ng aking buhay. Total, hindi na naman ako magtatagal. Kapag dumating na ang sandali ng aking pagpanaw, Hawakan mo sana ang aking kamay at bigyan mo ako ng lakas ng loob na harapin ang kamatayan. At huwag kang mag-alala. Kapag kaharap ko na ang Diyos na lumikha, ibubulong ko sa Kanya na pagpalain ka sana dahil naging mapagmahal ka sa iyong ama't ina.
Sa iyo, aking tatay. Nais ko po sanang hanggang sa iyong pagtanda, mata may lumabot, pandinig man ay humina. Ibig ko'y sa tabi mo upang mag-alaga, tulad ng ginawa mo nung ako ay bata. Kung lumalakas man ang aking boses, gusto ko lamang pong ako'y iyong marinig. Hindi ibig sabihin ako'y nagagalit. Kapag meron kang sa akin ay pinauulit. Pasensya na, itay, kapag ikaw minsa'y aking naiiwan. At kung hindi ako ang palaging sa'yo ay umaalalay. Kailangan ko lang po na ipagpatuloy ang aking hanap buhay. Gaya rin ng laging sa akin ay inyong ipinangangaral na huwag maging tamad at tuwin ay maging masikhay. Patawad po, itay, kung hindi tayo madalas magkakwentuhan. Hindi po dahil yun sa ang kwento mo'y ayaw kong pakinggan. At kailanman po ay hindi kita pinagtatawanan. Kung may sandaling ikaw ay mayroong nakakalimutan. Alam ko kasing dala marahil yon ng iyong katandaan.
At hindi ko pa po nakakalimutan na nang ako'y bata, ako'y pinagtiyagaan at iyong tiniis ang lahat ng aking mga kakulitan. At sa paghina ng iyong katawan, nais ko po sanang ika'y mapaglingkuran. Gaya ng ako'y isang paslit pa lang, binibigay mong lahat ang aking kailangan. Sa iyong pagtanda, asahan mo, Itay. Sa panalangin ko'y lagi ka pong laman, na sana ikaw ay lagi niyang bantayan at sana'y humaba pa ang iyong buhay. Sana'y madama mo ang aking pagmamahal at makasama ka sa walang hanggan. Alam ko po ako'y hindi makakabayad sa pagmamahal mo at iyong paglingap. Ngunit sa Maykapal, ang hiling ko sana at ang aking pangarap, ako sa iyo'y laging maging isang mabuting anak. Batid kong ikaw ay magiging masaya kung masusundan ko landas mong tinahak at ang paglilingkod na ginagawa mo. At kung ako po'y madalas wala diyan sa tabi mo, gusto ko po kasing magawa kahit kaunti lang ng mga ginawa mo. Sana, Itay, ako'y patawarin kung minsa'y matagal na hindi kita kapiling. Hindi ito dahil di ka mahal sa akin. Meron lang po talagang kailangan gawin. Di ko po nais magbingi-bingihan sa mga daing mo at pananambitan. Ang bawat luha mo'y aking ipinagdaramdam. Di ko po ibig na ika'y masaktan.
Hiling ko rin po ang iyong pangunawa kung nagkukulang ako sa aking paggawa. Ngunit sa Maykapal, hiling ko ay awa. Sa bawat sandali, maingatan ka nawa.